Kasi yung ginawa mo sa anak mo hindi tama.
Hmm.
Kung alam ko lang, sabi ko ganun. Kaya lang, nagbago isip nitong mga ito. Ma, wag na lang natin ituloy ang pag-ano kay Papa kasi hayaan na lang natin ang ibang tao na lang ang gumawa. Parang naano sila, yung mga anak, yung mga bata.
Hmm.
Hayaan mo na natin na mga ibang tao na lang ang gumawa. Huwag na ika kami. Huwag na lang tayo, sabi niya gano'n.
Hmm.
Ikaw, total, may kinakasama ka naman kako, may anak yan. Huwag na huwag ka kakong gagawa ng hindi mo ikakasiya siya sa buhay mo.
Hmm.
Dahil iyan ka kung kinakasama mo yan, kayang-kaya ka din kako yan ipakulong.
Hmm.
Kasi ang sagot kasi nung ama nito, matagal daw na raw yun. Sabi ko kahit kung matagal yun, pag yung kako at pumayag sila at ano, madali yun. Sabi ko kaya lang, kung ayaw ng mga anak, wala tayong magagawa. Sabi ko gano'n.
Hmm. Yeah.
T E C E.
Hmm.
TechRam. Kaya palo ko kay mamaya ya.
Papagawa ba kayo ng bahay? Papagawa kayo ng bahay? Kanino yan? Ah.
Ito! Siya naglapag dyan, di ba?
Hi, La. Morning po. Si Lola Ganda.
Po?
S- Sabi ko po yung pinakamagandang Lola dito sa Bless po.
Ah! <laughs> Thank you.
Welcome po. Kumain na po ba kayo?
Opo. Nag-ano lang ako, bili lang ako uling kasi nagbili ako ng galunggong.
Morning, ate. Ah, hindi, may dala po kami ng pagkain eh.
<laughs> Na makita ka.
Kaso yung mga bisita wala.
<laughs>
Ah, ito mag...
Ate!
Pasensya na.
Wala na. Wala problema, sir. Kumain na ako.
Hindi, eh,
Wala problema sa akin. Basta't ano, umaga na.
ah.
<laughs> Pag ganun-ganon na lang ako.
Ah, si Lola daw, hindi kakain. Ibigay mo na kay Kuya, ano, yung isa.
Bigyan niyo sa iba.
Naiisa, naiya ako.
Ah, bigay mo na yung isa kay Kuya. Kumain na daw si Nonoy.
Ibigay mo kay Clown. At pasasayawin ko dito yan.
Ah, nag, na, nagpasobra kaming apat.
Five G. Sarap ba yan? Tingin na.
Eh, marami palang ano dito.
Salamat na ya. Happy New Year. Merry Christmas.
Masarap yan, Nay.
Ay!
May nga isa.
Palabas na ba yung New Year?
Bigyan mo si ate.
Nakakaiya naman. Salamat ya.
Hmm, welcome.
Oh, si ano oh.
Ate, kain ka na.
Si Kurt, nasan?
Hayaan mo na doon na. Ani mo na lang to. Oh.
Ibigay niyo na po sa dalawa.
Oh.
Kaya na kayo.
Oh, sandok niyo. Ay, sandok ko Sara pala niya.
Kutsara.
Sabi nga, sabi ko papunta ako sa Caloocan, maiwanan sila.
May da- yeah, may dala,
Kasama naman nila rito yung tita nila, yung nanay nung dalawa.
uh, may dala po akong bigas doon at grocery.
Kasi kako eh, pinapapunta kami doon.
Yeah.
Ay wala, sabi ko bukas na sa, bukas na lang kako kasi nagpapahintay pa yung panganay ko.
Mm. Ah, patong ano, Kuya Mato.
Hindi kayo makapasok kasi yung aso eh.
Mm.
Maingay. Ano yung hinahakot nyo? Saan yan? Ay, yung ale.
Hindi ko na mukha itong apo niyo eh. Kala ko siya pala yung nagbubuhat ng hollow block doon sa ano.
Ha? Hindi, hindi, ano, hindi ano yun, hindi, hindi marunong tumingin sa mga ano yan.
Mm.
Tutulong, tutulong siya.
Yeah.
Hindi siya yung taga-tanawan.
Yeah.
<laughs> <laughs>
Kanina pa ba kayo doon, kuya?
Kurt!
Sige, kain muna kayo. May pag-uusapan tayo.
Kurt!
Kumusta po yung tulog niyo, La?
Okay naman.
Hmm.
Kasi medyo, ano, doon kay Ate Be. Ano, yung umulan kasi kagabi eh, kaya medyo hindi ako masyadong mainit.
Hmm.
Kasi na ako gumagamit ng klipan kasi eh.
Bakit to?
Hindi ko ano na matulog na may klipan.
Ah, may ganun pala ka, TechRam. Maingay po, ganun.
Hindi sa maingay, ayoko talaga.
Yung parang nahanginan ho kayo.
Oo, parang inaano pa kinabukasan kapag nakabag ako niyan.
Hmm.
Kaya ayoko. Kaya, kaya sabi ko, kaya yung mga anong binibili kong mga klipan na yan, sa kanila ko inaano yan. Yan ang nag, nag-ano kahapon, sinabitan. Ang nanay ang ano, nagsabi kahapon.
Pangilan po siya?
Panganay yan sa anak kong panganay din.
Ah.
Sa national yun nag-aaral.
Ah, pag, pagbalik, makadala na lang ng ano nila, pasalubong.
Ay, hindi ko kasi alam na sila pala yung kaano ni Lyro.
Ah, Lyro pala, yun.
Oo.
Nakalimutan ko pangalan ng apo niyo, Lyro.
Nakita ko, na ano ko yan, lagi naman sa sa hindi, hindi, naglaro lang yan mga iyan dyan, eh nakikita ko lang.
Ah.
Yan pala eh, sila pala.
Uh, ganito po kasi la. Um, tatanungin ko po ulit yung apo niyo, si Lyro at saka si ate, kung yun pa rin po yung desisyon nila na gusto kong tulungan na...
Ay, itong sabi nila, nag-usap sila ng papa nila.
Hmm. Oh!
Kaya lang, hindi, nung isang araw, hindi siya, hindi niya kinausap ng maigi.
Kailan po?
Umalis na siya. Ang kausap, tumawag.
Ah, nag-uwi pala siya dito. Ah, tumawag po. Hmm.
Ngayon, nag-usap sila ni Nini.
Ah.
Ngayon, ay nalaman nila doon kasi sin- ikinuwento nung hipag ko sa anak niya doon. Kasi kapampangan ang asawa noon eh.
Na may, uh, may hininga ng tulong yung apo niyo na papahuli po sila.
Oo. Oo. Ngayon, sabi nung ama, sa inyo ika, ayon kung ituloy niyong ipakulong ako.
Hmm. Hmm.
Kaya lang, mag-isip muna kayo, sabi niya. Kung pakulong ako, sino magbibigay sa inyo ng ano, ng sustento, sabi niya.
Hmm. Pwede pong ano, ako yung kumausap la. Maka, mapuntahan ko. Personal po kami.
Oh, hindi ko lang alam kung saan ang ano niyan.
Pwede pong ma... Ki- kanino po siya tumawag?
Kaya ni, dito sa atin ito. Ngayon, sabi ko,
Hmm.
Sabi ko, yun ang gusto mo.
Hmm.
Tapos sabi niya, di ba gusto niya sumama sa inyo to?
Hmm.
O sige, sabi niya ganun, payag na ika ako kung gusto niya sumama doon. Kung anong gusto ng mama niya, payag na rin ako. Kaya sabi ko, ikaw, ayusin mo rin ang buhay mo.
Hmm.
Inaayos ko na nga ika yun Mama Nini eh. Sabi niya, dapat lang. Kasi yung ginawa mo sa anak mo hindi tama.
Hmm.
Kung alam ko lang, sabi ko ganun. Kaya lang, nagbago isip nitong mga ito. Ma, wag na lang natin ituloy ang pag-ano kay Papa kasi hayaan na lang natin ang ibang tao na lang ang gumawa. Parang naano sila, yung mga anak, yung mga bata.
Hmm.
Hayaan mo na natin na mga ibang tao na lang ang gumawa. Huwag na ika kami. Huwag na lang tayo, sabi niya gano'n.
Hmm.
Nasa sa inyo yan, sabi ko gano'n.
Hmm.
Bagay, kahit na limandaan ang binibigay sa inyo kako ng ano, yung binibigay niyang ma, ano niyo sa inyo. Total ngayon, sabi ko, wala mang pasok. Yung ibibigay sa inyo linggo-linggo, ipunin niyo.
Hmm.
Huwag niyo igasto kung saan man yun.
Hmm.
Ipunin niyo para pagpasok may pera kayo.
Hmm.
Ganun yung ano nila. O sige, pwede naman natin kaso ko kausapin si sir eh. Sabi ko gano'n, eh, wala mang problema kung ayaw na ninyo.
Hmm.
Kasi marami, nalaman ng hipag ko, kasi asawa ko, kapatid niya dyan, ipapakulong yung tao, wala na nga. At wala, matagal na yun.
Hmm.
Wala na, wala naman kayong ebidensya.
Hmm.
Ang sagot, anong wala? Ay, si Lyro. Sabi ko gano'n.
Hmm.
Eh sabi niya, eh, tagal na yun eh. Sabi niya. Ay sabi ko, bahala na kako. Bahala na kako magdesisyon yung mga bata. Ako ayaw ko magdesisyon.
Hmm.
Sabi kong gano'n.
Hmm.
Kung sa akin, sabi ko, gusto ko. Ay kung pagdesisyon ng mga bata, eh, hindi ko tayo masukan yan. Sila ang may ano eh.
Yeah.
Oh.
Hmm.
Yun ang usap. Yun ang sinabi nila sa akin na huwag na ma. Sabi niya gano'n, hayaan na natin yung ibang tao ang gumawa noon.
Hmm.
Huwag lang tayo. Yun. Kaya nung masabi ng mga anak, ng mga apo kong gano'n, kaya nung nagsasalita siya, sinabihan ko siya ko, ikaw, total, may kinakasama ka naman kako, may anak yan.
Huwag na huwag ka kakong gagawa ng hindi mo ikakasiya siya sa buhay mo.
Mm.
Dahil iyan ka kung kinakasama mo yan, kayang-kaya ka din yung kako yan ipakulong.
Mm.
Kasi ang sagot kasi nung ama nito, matagal daw na raw yun. Sabi ko kahit kung matagal yun, pag yung kako at pumayag sila at ano, madali yun. Sabi ko, kaya lang, kung ayaw ng mga anak, wala tayong magagawa. Sabi ko gano'n.
Mm.
Kaya sila ang sinusunod ko.
Kuya Lyro dito, tanungin muna kita. Kasi mahalaga to eh. Lahat dito po tayo medyo mainit.
Nag-ano ko ng langka.
Para hindi mabilat si Lola.
Ah, ah.
Okay, Kuya Lyro, linawin mo. Kasi siyempre ako, kaya ako bumalik ngayon dahil gusto ko kayong tanungin ulit kung ano yung pasya niyo talaga. Tapos, mm-hmm, may lamok. Kagaga, may lamok.
Malamok rito, sir. <laughs> Ito ang apo ko.
S- sino naman po siya?
Dito, dito, ito ang kapat ate niya.
Ah, kala ko yan po yung sumunod sa kanya.
Hindi, dadalawa lang po sila yan. Dalawa rin po. Ang ma... Oo, ano yan, mamaya pa. Ano, lahat ng mga anak ko, ang mga anak nila, dala-dalawa lang.
Yeah.
Ang isa ko lang na anak kong lalaki, isa lang talaga.
Mm.
Pero ano sa, sa Pampalay.
Ba't nagbago isip ni Kuya Lyro? Wala nang papakulong. Okay ka doon?
Opo.
Mm. Mapunta ako kay ate. Kahit wala nang, wala na sa vlog si ate, boses na lang.
Ah,
Kumusta ka?
Okey naman po.
Okay ka lang? Nakausap mo daw papa mo.
Opo.
Anong napag-usapan niyo?
Yung sinabi nga po ni mama, 'pag napakulong raw po siya wala na raw po sa'min magpapadala ng pang-budget namin.
Mm. Ah. Paano?
Pang 'pag nakulong raw po siya wala na raw po kaming wala na po raw kaming ma hindi na raw po siya nagpapadala nun.
Mm.
Inisip ko rin po kasi, yung sa pag-aaral ko po kapag wala po akong budget.
Mm. Mm.
Kasi po grade six na po ako, marami na rin pong gastusin.
Mm. No.
Ayun po yung nasa isip ko kaya po sabi ko kakausapin ko na lang po yung vlogger pa, sabi
asa ka galing? Ay, kausap.
Mm.
niya "Palipasin mo na yung nakaraan, nung dati na yun." Sabi ko, "Papalipasin ko pero yung sakit na nararamdaman ko nandito pa rin."
Mm.
Kaya nag-ano na lang po ako.
Si Kuya Lyro, ba't gusto mo na sumama sa amin?
Wala po.
Hmm.
<laughs>
Nakausap mo na si mama mo?
Hindi pa.
Di pa po.
Bukas yun ay Biyernes pupunta dito.
Hmm. Ang daming lamok. Hmm. O, kausapin natin si mama mo. Tignan natin kung ano.
Wala po, hindi po siya naka-open.
Hindi siya naka-open.
Si Dada.
Hindi rin. Wala na akong pakialam dun.
Nasa ano yun? Ano nga, Nuwebes.
Hmm.
Nasa trabaho po.
Kung isasama na pala kita ngayon, sasama ka na. Iiwan mo na si Matmat, tsaka sila ano.
<laughs> Wala na, ba, ba, kulang na barkada.
Baka umiyak si Matmat. O, tingnan mo, umiyak na siya.
<laughs>
Oh.
Kulang ang barkada.
Hmm.
Pwede ba five days na po kita dito?
Ha?
Five days. Limang taon.
Limang taon? <laughs> Five days? Ano yun?
<laughs> Five years daw.
Five days?
Five months.
Alam ko anong five days na.
Nine.
Limang araw lang <laughs> yun.
Hmm. Okay, so, uh, ano na, bago na, wala na yung, yung request nung, yung, yung hiningin tulong ng kapatid mo na mapahuli yung papa mo, wag na. Wala na. Okay.
Wag lang niya po gawin sa anak ng tita ko.
Wala.
Mm. Kasi wala ako sa posisyon na mag-judge. Mm. Kay, kayo, kayo kasi yung mas nakakakilala kay papa niyo. Kumbaga, ano lang, na dahil lang dito sa kapatid mo, kaya ako na kamusta din kayo.
Bi, wag ka dyan, Bi.
Kurt!
Girl, ay, mababagsakan ka. Halika dito, halika dito, halika dito.
La, okay lang, pakita namin yung bahay niyo.
Opo, opo, walang problema, sir.
Ito po yung kanilang tirahan, kaTechRam. So, yun. Uh, ano din, mas marami po yung ano, mas marami yung, anong tawag ko dito, sako? Ah, tarpaulin o, hindi, iba ang tawag dito eh.
Trapal.
Trapal. Okay lang mag-house tour tayo, la?
Oh, sige po. Kasi, nung nabili ito, ito lang,
Kunin mo yung mic kay ate. Hmm.
yun lang eh, yun, yun, walang dingding yun hanggang doon sa kusina, sir.
Hmm.
Ang may dingding, ito lang, saka ito dito sa gilid nito.
Ah.
Ngayon, ginawa nung hipag ko, nagbili siya ng buho. Yun.
Palitan na. Papalitan na natin to la kasi oh, paano na siya oh.
Kaya nga po yun pang inaano ko, ay kaya hinihintay ko lang na makapag-ano din yung ano, sabi ko, wala pa akong, mag-iipon-ipon lang muna ako.
KaTechRam oh. Para na siyang ano, para <laughs>
<laughs> Panggato, pamparikit na, sir.
ah, baka pwedeng pumasok la.
Ay, te, oh, sige, halika. Pasok. Mm.
Ah, eh, teka.
Te, pingi ah. Te.
Ah, si Ganda.
Te.
Sige, sir.
Ganda, umupo ka muna dito sa likod.
Te!
Ito, ito siya sa ano.
Ah, La! Baka po ano, mga gatsa na.
Ito!
La! La, papasok na ako ah.
Ah, sige.
Sige po. Ang hirap pumasok ko sa pinto niyo, ang liit ng butas.
<laughs>
Tinatawa ko lang ko kayo. <laughs>
Gawain ng apo ko yan.
Uh, kasi,
Sige po, sir, pasok.
ang ganda.
Pasok na po kami.
Ito yung bagong design ng ano, pinto.
Huwag mo nang alisin. Hayaan mo na siya.
Te, akin na lang ito manok mo ah.
Kain na. Na.
Ah, mangangagat to ba siya?
Kasi naano ko. Hindi naman, kaya pag tinawag ang pangalan nito, tatahimik lang. Kaya lang pagbago.
Ah, doggy, wag mo akong kagatin.
Pagbago. Api yan si Api.
Happy?
Mm, Api.
Ah, pakita mo na lang. Baka sagpangin ako nung aso ni ate.
Oh, sige, sige, sige. Oh,
Yung bubungan niyo la, may tumutulo dyan la?
dito banda doon. Kaunti lang doon.
Hmm.
Kusina lang ang ano namin sa bubong.
Ha? Gusto mo ba sumama sa amin, kuya?
Ay, meron pa ako isa na tanong pa nga pala, yung matanda.
Hmm. Ah.
Si Aling Los?
Ah.
Si Nanay Los?
Matagal na po kayo hindi nakakapanood eh, no?
Ay, wala na po kasong kami yung cellphone. Eh. Wala akong cellphone, sir. Tagal na.
Na, pumanaw na po.
Ay, sabi ko.
Matagal na.
Kaya nga nag-comment ako doon eh. Sabi ko, sir, sige po.
Hmm. Hinahanap niyo siya.
Opo, yung lagi na nakata o nasa auto si, si, si Nanay Los, kaya kamusta? <laughs> Sabi ko, kamusta na kaya yun? <laughs>
Naawa naman ako sa bata. Kita niyo naman. Kinukurot-kurot. Oo. Sige, pagbalik ko ulit, bibilang kita ng ano, manok.
Mahina.
No, kuya. Masarap yan, no?
Wala kay kasi kinuha ko eh.
Kinukurot-kurot yung kay kuya. Ganun din. Patingin nga. Ate nila talaga.
Bus, siguro mga ito, busog yan.
Oh.
Siguro ito hindi pa nag-almusal.
La, tignan niyo naman sa, sa sarap. Sa sarap po, inuunti-unti.
<laughs> May ipin ka ba?
Saka ba naman, no? Meron. Kinu di ba nung bata tayo, yung tinapay?
Opo.
Dahil sarap na sarap tayo, kinukurot natin konti-konti.
Kinuko. Ganun sir ako ngayon.
Mm.
Kasi ipin ko puro pustiso na.
Yeah.
Kaya pag kumain ako ng medyo matiis, unti-unti ko lang yun. O kaya sausaw ko sa kape, oh, tama na.
Mm.
Kahapon po, hinintay ka po ni Mama eh.
Oo, kasi kako sabi ko, 'pag hindi si
Ah, kahapon ho kayo naghintay. Ah, la, sorry, graduation ho ng mga anak ko.
Ayun, siguro kako may pinuntahan 'to kung pini iniisip ko kung alin sa mga alaga kako niya na nagga-graduate kasi alam ko si Dave hin ano na yun, eh.
Oo. Mm. Uh, ano po, yung si Clark, si Abby, si Angelo, sila po yung nag-ano.
Ayun, yun, yun. Hindi ko lang maano kasi ang mga pangalan. Yun ang sinasabi ko sa'yo.
Ano, nasan ba yung pinaka-latest na ano nila para makita mo kagagwapo ng mga kuya mo?
Kaya nga si Dave talaga ang gusto ko si Dave doon dahil <chuckles> yun talagang naanuhan ko talaga.
Mm. Love na love niya si kuya.
Kasi nga po nasubaybayan ko po yun, eh.
Mm.
Hindi ko na nga inaanuhan kasi wala na akong cellphone kasi, eh.
Oh, eto po siya ngayon. Yan po yung latest ano niya, picture niya.
Uy, ang lala ang tataba nila, oh.
Oh.
Samantala ay, nung napulot yan ni sir, makatulad sa inyo yan na ano din.
Oh. So, yun kaTechRam, ah, siyempre, ano po ng mga bata yan. At so, yun sa atin na lang, ah, tignan ko na lang kung ano yung pwede kong maitulong sa inyo. Pag-pray ko, no? Hingin ko muna yung opinion o yung ano nung mga ano natin. Tapos yung kay Kuya Lyro na rin. No, Kuya, si Kuya Lyro kaTechRam, gusto ko talagang sumama na kahit isama natin ngayon, kahit isama natin ngayon, di ba sasama ka na?
Yung mga
Eh kaso, kailangan ng ano ng nung nanay nito.
Opo.
Tapos hingin na rin natin yung opinion ng mga ano natin, mga kaTechRam.
Oo.
Tapos, pag-pray natin, ano yung maitutulong ko sa inyo, no? Ate. Especially yung kahit pa paano siguro, kahit maano natin tong ano, itong tira nila, kahit pa paano maiayos natin kaTechRam.
Mhm.
Hmm.
Sinabi ko nga sana na mama niya, sana nag-extend ka na lang kako kahit mga five months.
Upo ka muna doon. Ah. Mm.
Para maano mo 'to. Eh, wala talaga gusto niyang umuwi.
Ah.
Wala na akong magagawa, sabi ko wala na akong maitu maitulong lalo pa kako ngayon, na-scam ako.
Mm. Mm. Ah, paano pong scam?
Kamag-anak ko, pama apo pamangkin ko din.
Mm.
Sabi ay ililipat daw ng du ano yung yu ano saan ba yun ililipat yung nanay nito. Ay hinihingi humingi pa sa anak ko, pati sa bunso ko, saka sa akin. Yung pera ko nito kako inipon-ipon ko 'to para sa sarili ko 'to, para hindi kung kanino sabi ko.
Mm.
Yun, eh, nakuha pa din. Pero hindi na nagpakita tapos sa hipag ko, eh, bale forty-seven thousand talaga.
Mm.
Yun hin in-scam din niya yun na hindi naman niya kaano-ano.
Mm.
Ngayon, inano ko, binalewala ko na yun sir kasi ayokong ma-stress ako 'pag naalala ko.
Mm.
Kasi tagal ko inipunan ko, binibigay ng mga anak ko yun, inipon-ipon ko lang yun, eh.
Ay, sumakit ang ano ko.
Eh sabi ko, bahala na nga kako ang Panginoon sa inyo.
Oo.
Sabi ko gano'n, kaya nga hindi na ako nagsabi ko sa mga ka- pamangkin, wag na wag na niyo akong hahanapin ha.
Hmm.
Handito ako sa probinsya ng ano, Bulacan.
Oo.
Kaya wala na kako akong pag-asang umuwi ng Aklan kasi sa ganun nangyayari sa buhay ko, hindi na.
Hmm. Ang hirap ng ang hirap ng na-scam la 'no?
Nakaka, ay nako. Ta- Oo, matagal maalis sa isip mo. Tagal-tagal mo inipunan, tapos ganun.
Makabawas po sa mga na-scam niyo la.
<laughs> Sir, eh, thank you, thank you, sir.
Sige na po, itabi niyo po 'yan.
Thank you.
Oo, ano lang pangdagdag ano niyo, pandagdag panggastos.
Sa pagbalik na lang nila, pag nakausap, kausapin yung mama niyo sa Biyernes, andito yun.
Mm.
Eka, uy, aalis ka kaagad.
Hindi, may pumuntahan lang ako.
<laughs>
Maghintay ka, tapusin mo.
Oo.
Ano, kakausapin nyo, kausapin mo mama mo mo, ikaw, kausapin mo din mama mo.
Hmm.
Ha? Ngayon, ang gagawin mo, ayusin mo ang sarili mo kung handoon na kayo kay sir.
Lang, ma. Hindi ako kasama.
Pag ano ka na kay sir, sir,
<laughs>
Sinasama mo ako eh.
bilin ko sir sa'yo, itanim mo yan doon sa gitna ng kapal- palayan.
Oo. Hmm.
Tigas ng ano, gano'n lang.
Sama ako ni mama, di naman ako kasama.
Pasakayin mo pala yan sa kalabaw.
No.
Oo.
Ayun ang gusto ko matry, yung sumakay ng kalabaw.
Kalabaw o dapat Wala po, eh.
May kalabaw sir kayo? Wala.
Hmm, pagka ano ano lang po siguro baka nadaanan lang ho namin.
Kasi nakita ko noon eh.
Yeah.
Hmm.
Hey, basketball kayo doon?
O, marami doon.
Oo.
Malawak ang bakuran nila doon.
May s may may court dun, may court.
Ayaw maniwala sir eh.
Yun ah.
Hmm, nagba nagba-basketball ka pala?
Oo, diyan sa baba.